Gandang gabi po sa'yo at ganoon na rin po sa lahat ng mga tagapakinig po ng KaMisteryo Stories Channel. Ako nga po pala si Kevin ng Santa Maria, Bulacan. At ang nais ko lang po sanang ikuwento sa gabing ito ay patungkol sa aking mga naging karanasan. Itong bahay po sa Santa Maria ay bahay po na sana ay pinapangarap ko na tirhan. At ito rin pong bahay na ito, yung sanang bahay na magiging bahay ko na at ng magiging pamilya ko. Ito rin po sana yung kauna-unahan kong maipupundar sa lahat ng mga naipon ko mula pa noong unang nagkatrabaho ako. Nag-iipon na kasi ako mula pa noon dahil talagang pangarap ko na makabili at makapundar ng isang house and lot. Pero itong bahay kasi na ikikwento ko, bahay ko na siyang nabili. Hindi yung mismong lote tapos patatayuan pa lamang ng bahay. Ito kasing bahay na inalok sa akin na ito. Kaya ako naman talaga ginrab yung opportunity ay dahil medyo may kamurahan na siya at hindi pa naman ganun kaluma yung bahay. Parang ang kailangan lang gawin eh, pinturahan lang yung labas, pati yung sa bubong. Tapos, charan, brand new house na. Pero, yun nga, parang mga second hand na gamit din, Sir KaMisteryo. Lagi na lang may issue. So, doon na po iikot yung kwento ko. Ganito po. Noong mga panahon po na iyon, Sir KaMisteryo, ay nasa trenta y dos o trenta y tres anyos na po siguro ako. Pero single pa rin po ako that time. Ang inuuna ko po talaga kasi ay yung makapagpundar po, lalong-lalo na ng isang bahay. Para syempre, kung magka-girlfriend o magkaasawa man, meron na kaming matutuluyan na bahay at hindi na para sumandal pa sa mga magulang ko. Tapos, isang araw po kasi ay may isa po akong kaibigan na taga Malolos, Bulacan na nag-alok sa akin kung gusto ko daw po bang mag-house tour sa isang bahay na ipinabebenta sa kanya. Kaya naman, agad-agad po akong umoo at nakipag-meet up sa kanya. Ang pinakamaganda nga po doon, eh hindi na po ako lalayo dahil parte lang din po ng Santa Maria, Bulacan yung bahay na yon. Kaya naman, nagkita po agad kami nitong kaibigan ko at hinouse tour niya po ako.
So, to make the story short, nagustuhan ko po talaga yung bahay. At hindi lang po kasi siya basta bungalow house. Meron din pong second floor yung bahay. Tapos may terrace. At ang pinakamaganda pa po dun, Sir KaMisteryo, meron pong abang yung bahay. Ibig ko pong sabihin sa abang, eh pwede po siyang anytime palagyan ng third floor kasi meron na nga pong nakaabang. Kaya nagustuhan ko talaga yung bahay na yon. Kasi ang mangyayari po, Sir KaMisteryo, mabibili ko siya sa murang halaga. Tapos, sure na sure na may matitira pa sa akin. So, ang mangyayari eh, konting ipon na lang talaga. At if ever man na gusto ko nang ipatuloy ang third floor, eh, may pang-uubra na ako. So, ayun nga, lumipas yung mga ilang linggo at buwan ng pag-aasikaso para sa papeles at sa titulo ng bahay. Kaya isang linggo pa lang halos, eh nalipatan ko na yung bahay na yon sa Santa Maria. At hindi rin naman pangit yung lugar dahil nasa loob din ito ng isang subdivision na hindi ko na rin papangalanan. Nakakaranas ako na maliligo ako sa C R. Pero pag nakikita ko yung drainage doon sa C R, laging merong mahabang buhok na hindi ko naman maintindihan kung kaninong buhok yun. Kaninong manggagaling yung buhok na yun. Eh wala pa naman akong inuuwing babae sa bahay at lalong-lalong hindi rin ako mag-uuwi ng lalaki doon. Sigurado ako na walang ibang panggagalingan na tao yung buhok na yon. Lagi na lang akong naglilinis sa C R at lagi na lang din ako nakakakita ng mahabang buhok na itim. Kaya medyo creepy na yon para sa akin. Kasi naman, Sir KaMisteryo, yung bahay na yon, three years nang naabandonado. Pero lagi naman may nagche-check na caretaker para panatilihin na malinis yung bahay para sa mga anytime na house tour, para sa mga maaaring bumili sa bahay na yon. Pero bakit? Bakit lagi akong nakakakita ng mahabang buhok, ng mga hibla ng buhok, lalong-lalo na doon sa C R? May mga oras din na kapag nakakatulog kasi ako madalas sa sopa. Tapos magigising na lang ako kasi parang may mga naririnig ako na may kumalampag.
Tapos maalimpungatan ako. Ang pakiramdam ko, may naglalakad dun sa hagdan. Yung hagdan kasi nung bahay, eh hindi naman siya solid na bato. Bato siya pero meron siyang railings o grills na bakal na bawat may papanik, eh maririnig mo na medyo kakalampag yung bakal na yon. Siguro dahil medyo maluwag yung mga tornilyo doon. Kaya naman ang ginawa ko, sinikipan ko yung mga tornilyo ng railings. Halos tatlong linggo rin yata yon na ganoon ng ganoon ang nararamdaman ko. Parang may nagpapanik manaog sa hagdan. Pero simula nang sikipan ko na yung mga tornilyo dun sa railings, ay, ayun, nawala rin yung mga hindi komportableng nararamdaman ko doon sa hagdanan. At saka nga pala boss, meron din pala doon sa tabi ng bahay na yon na puno ng mangga. Noong una, sinabihan ako ng kaibigan ko na maaari daw na ipaputol nila yung mangga na yon. Pero dahil sa nakita ko na maaaring mapakinabangan yung mangga na yon, hindi lang dahil sa malalapad nitong mga sanga na tatakip sa init ng araw tuwing umaga hanggang sa hapon, kung hindi dahil din sa paborito ko kasi boss, yung manggang hilaw. Kasi pag house tour pa lang namin, bago pumasok sa bahay, yun na kagad yung umagaw sa atensyon ko. Yung hitik na hitik sa bunga ng mga sanga nito. Kung kaya simula pa lang nang sabihin sa akin ng kaibigan ko na maaari kong i-request na ipaputol yung puno na yon, ay talaga nga namang humindi ako agad. At nasabi ko pa nga sa kanya na, ano ba yan pre? Alam mo naman napakahilig ko sa Indian mango eh. Oo, bakit ko naman papuputol yan pre? Eh mukhang bagoong na lang o asin. Pwede na eh. Pwede rin namang patis saka asukal. Solve-solve na. Basta meron lang panungkit sa mga prutas. Solve na solve na ako dyan pre. Siguro nga baka pwede ko rin iulam sa kanin yung mangga na yan eh. Nako, ngayon pa lang nalalaway na ako pre. Kaya it's a no-no pre. Wag na wag nating puputulin yung mangga na yan. Saka mahirap na. Baka may nakatira dyan. Pabiro kong wika sa aking kaibigan. Kung kaya't hindi na namin pa pinakialaman yung mangga na yon. Pero isang gabi, boss KaMisteryo, doon sa mangga, habang nagla-lock ako ng gate, Medyo may naaninagan lang ako doon sa mga sanga ng mangga. Hindi ko alam kung ano yung mga nakalawit na yon. Pero alam na alam ko na mga buhok yon. Mga hibla ng napakahabang mga buhok. Tapos may naamoy na rin ako na hindi kaaya-ayang amoy. Amoy na hindi ko maintindihan kung parang bulok na mais na parang tutuli na parang bulok na ewan. Parang napakalansa ng amoy na yon. Alam mo yung parang natuyong dugo na hindi mo maintindihan. Kaya naman grabe yung pangingilabot ko nun. Lalo na nung medyo humawi yung buhok. Tapos konting kurap lang ng mata ko, eh bigla na lang itong naglaho. Kaya naman ako, parang biglang ano ba talaga? Nananaginip ba ako? Gising ba talaga ako? Namamalikmata ba ako? Hindi naman ako sobrang pagod sa trabaho. Kasi nandun lang naman ako. Call center nga pala kasi ako, boss. Kaya alam kong hindi ako ganun kapagod dahil hindi rin naman busy yung oras namin noong buong maghapon na yon. At lalong-lalo nang hindi ako graveyard shift. Kaya alam kong hindi ako ganun kapagod at hindi rin ako puyat. Pero yun nga, alam ko sa sarili ko kung ano yung nakita ko. At eto, last boss KaMisteryo. Ang siste kasi, dati akong smoker. Pero yun nga, dahil napapadalas at napaparami ako ng kaha. Lalo na kapag break time, sobrang napapansin ko yung sarili ko na napapalakas na ako sa sigarilyo. Kung kaya naman, sinubukan ko na maging vapor na lang. So, bumili ako ng vape. Pero bago naman ako lumipat sa bahay na yun sa Santa Maria, eh, vapor na talaga ako nun. At nakapag-quit na talaga ako sa pagsusmoke nun. Siguro magwa one year na rin. Ganito kasi yung siste. Nasa loob ako ng tarangkahan ng gate. Bale, nakaharap ako sa gate at nakaharap din ako sa labas. Lakas ng usok. Cloud check ako ng cloud check eh. So, tinatry ko lang ng tinatry. Hanggang sa naibuga ko ito doon sa may gate at umabot ito doon sa labas. Ang pinakakinagulat ko at ikinatakbo ko papasok ng bahay, eh nung pagbuga ko nung usok, Eh merong nabuong porma ng katawan hanggang ulo ng tao. Nai-imagine nyo ba yon, Sir KaMisteryo? Yung tipong bumuga ka ng usok, tapos parang merong nasa harapan mo na nabuo kasi tinamaan yon. Nakapanood na ba kayo nung Hollow Man? Di ba siya kapag nababasa ng tubig o kaya naman kapag nadadaan siya sa usok, eh makikita yung forma ng katawan niya. Parang ganun yung nangyari sa akin. Pero siguradong sigurado ko na yung tinamaan ng usok na yon, hindi lalaki, kung hindi, babae. Kaya naman, hindi ko talaga maisip kung yung bang nakikita kong buhok sa C R at yung nagpapanik manaog sa hagdan at yung nakita ko sa puno ng mangga. Iisa lang kaya yon? Pati doon sa nabugahan ko ng usok na babae. Simula nang nangyari yon, Sir KaMisteryo, kinabukasan lang, nagpack na ako ng mga gamit ko. Yung bahay na yon, although nabili ko na siya at nasa akin na ngayon yung titulo, hindi ko na siya tinirhan. At lalong-lalong hindi ko ititira doon yung magiging pamilya ko. Ang nangyari kasi, eh pinaupahan ko na lang yung bahay na yon. Every month naman, kapag kumukuha ko ng bayad nila o yung renta, kinakamusta ko sila. Wala naman silang ibang nararamdaman. Hindi ko rin sila tinatanong. Pero masasabi ko na wala silang nararamdamang ibang weirdo o paranormal o kung ano man na abnormal. Dahil every time na kinukumusta ko sila, ang sasabihin lang nila sa akin, napakaganda daw ng bahay, relaxing, sobrang sarap daw ng pagstay nila dun sa bahay na yon. At mukhang matatagalan sila. At ayun na nga, inaalok na rin nila ako na baka daw ba meron akong balak na ibenta yung bahay. Pero syempre hindi. Kasi maaari kong pagkakitaan yun eh. Katulad ng ginagawa ko nga ngayon, pinauupahan ko yun. So, kaya ako masasabing walang ibang gumagambala sa kanila dahil tatanungin ba nila ako kung ibinebenta ko yung bahay kung nagagambala sila o may kung anong nararamdaman sila na pagpaparamdam dun sa bahay? Siyempre hindi. Kaya nga nila bibilihin, di ba? Kasi nagugustuhan nila yung bahay.